Grounded po ako ng 1 week ngayon.
Dati, ngayon 1 week.
One day. Okay.
When I'm mad, pag mad ako, mad ka din. Hindi pwede yung ganun, anak.
Sorry.
Okay?
Po, hindi na po ako mauulit. Dati one day lang, ngayon naging 1 week.
Ipinakita ng aktres na si Katrina Halili kung paano niya dinidisiplina ang kanyang anak na si Katie. Kamakailan, naging grounded ng isang linggo si Katie matapos itong makagawa ng isang pagkakamali. Sa kabila nito, kapansin-pansin ang pagiging responsable ng bata dahil aminado siyang nagkamali siya at tanggap niya ang parusang ibinigay ng kanyang mommy. Nakakatuwa ring marinig na kusang sinabi ni Katie kay Katrina na hindi na niya uulitin ang kanyang ginawa. Ipinapakita nito na epektibo ang paraan ni Katrina sa pagpapalaki at pagdidisiplina sa kanyang anak. May disiplina, pero may kasamang pag-unawa at pagmamahal. Isa itong magandang halimbawa ng pagiging hands-on at responsableng magulang ni Katrina sa kabila ng kanyang abalang buhay bilang isang artista.
Ah, I will never do a bad thing.
Sa akin ba yan?
Opo.
Bo, o tapos, ano pa sasabihin mo kay mama?
I'm sorry for hurting you.
Tapos,
I'm gonna be sorry.
I'm gonna be sorry.
Hindi po ako mag-a-answer sa'yo, Mama. Dapat one day grounded mo sa akin.
1 week tayo.
Mama, I will not answer you.
Promise?
Yes po. Mama, nung nasa Hong Kong tayo, gina-grounded mo ko.
Hindi nga kita masyado na grounded dun eh, di ba?
Grounded po ako ng 1 week ngayon.
Dati, ngayon 1 week.
One day.
So, para hindi ka na uulit, di ba?
Sabi ko nga, hindi na ako uulit eh.
Look at me.
Sabi ko, hindi na ako mag-uulit.
Yan din sinabi mo dati.
I want to be ungrounded.
You're gonna be ungrounded? No. Hindi pwede. Strict si mama. Okay?
Next week pa po.
Huwag mo na kasi uulitin, ha? Don't answer me, okay? Listen to me lang.
Okay.
When I'm mad, pag mad ako, mad ka din. Hindi pwede yung ganun, anak.
Sorry.
Okay?
Po, hindi na po ako mauulit. Dati one day lang, ngayon naging 1 week.
So, para hindi ka na uulit, Katie, ha?
Opo.
Love you.
Di na po ako uulit.
Very good. At least marunong ka mag-say sorry agad kay mama.
Yes po.
I love you.
I love you.